Yan. Yan, video mo. Hi. Dito kami sa Beach Hotel. Sa Blue Bay. Blue Bay. Bamboo Blue Bay? Bamboo Bay. Ayan. Ayan na, ayan na. Make team, ayan na. Uy, tatapat mo rito. Kapag Sunday, nagmamassage kami rito. Papakita yung lugar. Yan ang part-time ko dito. Tignan yung lugar. Ay, ganda. Ayan o. Pakita ko sa camera. Ito naman. Kasama ko sa trabaho eh. Yeah.
Kaya sabi pang post.
Ganda kaya. Yan, nakita mo yung tanawin. Maganda.
Doon na yan, no? Tapos punta tayo sa
Yan, nakita niyo yung lugar, di ba? Ang ganda. Dito kami pag Sunday, nagmamassage ako dito sa Bamboo Bay. Yan. Bali ang 1 minute, $1 1 minute. Para magkapera ng konti, extra income pambayad ng bahay. Hirap. Hirap yung patanga-tanga kasi. Tama naman, Brad. Hold up. Yan, nakita niyo naman. Ganda rito, no? Hinanap na ako ng kasama ko yung head namin na therapist. Ay, naglalakad siya. Yan, yung naglalakad na yan, yung nakasombrero. Yan yung head namin dito. <laughs> Tatawagin na ako mamaya niyan. Ganda rito. Panalo ang view rito, Brad. Ala, nahulog yung oil ko. Ito ang oil na ginagamit ko. MP Pro Relaxation Massage. Yeah.